So guys, meron tayong gagawin dito na Lancer na pichapai, ayaw gumana ng kanyang speedometer. Ayun, tetestingin natin ang kanyang linya doon sa mismong sensor ng speedometer. Yan ang titingnan natin kung kompleto linya. Pagka kompleto linya noon, ang papalitan natin yung pinaka-sensor niya. Ayan mga idol, i-on lang natin itong susi. Ayan, pag naka-on ng ganyan yung susi, tetestingin ngayon natin nasa labas. Ayan mga idol, naka-negative tayo. Ito, negative test light natin. Testingin natin to kung meron siyang lalabas. Ayan, may ignition. Ayan, pa-positive natin to test light natin. Ayan, kailangan meron siyang ground. Hanapin natin yung ground dito. Ayan, may ground siya, oh. Tapos ito yung diretso sa dashboard. Kaya ang problema niya, yung kanyang speedometer sensor, ayan sa baba. Ayan, ito sa baba. Itong nasa corner ito. Kaya problema, yun ang papalitan niya ngayon. Wala mga idol, papalitan muna natin.